Mahigit sa 300,000 katao ang pumirma sa petisyon laban sa pagpapaalis sa trabaho sa isang Russian train conductor matapos nitong itapon ang isang alagang pusa sa tren dahil sa napagkamalang stray cat ito. Tumakas umano sa kanyang kulungan ang kinilalang si Twix, isang white at ginger tomcat, nang makita ito ng konduktor at puwersahang pinalabas ang pusa sa tren nang huminto sa bayan ng Kirov. Nagsama-sama ang daang-daang tao upang hanapin ang pusa na kalaunan ay natagpuang patay. Sinasabing namatay si Twix dahil sa lamig ng panahon at pinaghihinalaan ding kinagat ng iba pang mga hayop sa lugar. Kaugnay nito, nabuo ang petisyon na nananawagan sa pagsampa ng kasong criminal charges sa konduktor na umani naman ng higit sa 100 pirma na. Tumanggi naman ang lokal na otoridad na sampahan ng kaso ang konduktor na hindi pa pinapangalanan sa publiko sa ngayon. Samantala, ipinahayag ng Russian State Train Operator na taos-puso umano ang kanilang pagsisisi sa pagkamatay ni Twix at nangangakong magsasagawa ng panibagong panuntunan sa pag-handle ng mga hayop sa tren.